Sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, simula na ng pangangampanya ng mga kandidato sa pagkasenador at party list para sa eleksyon 2025. At mahigit 18,000 posisyon ang pagbobotohan sa darating na 2025 midterm elections. 12 po rito mga senador na kukumpleto sa 24 na umuupo sa Senado. Sa Kamara, 254 na kongresista ang kakatawan sa mga distrito. At kumpara noong eleksyon 2022, nadagdagan ito na magkaroon ng sariling distrito ang General Santos City, hiwalay sa tatlong distrito ng lalawigan ng South Cotabato. 63 kongresista naman ang manggagaling sa mga party list. Nadagdagan ang bilang ng mga probinsya dahil hinati ang Maguindanao sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. Kaya dumami rin po ang bilang ng mga ihahalal na opisyal kabilang ang 82 gobernador. At mahigit 16,000 posisyon ang pagbobotohan naman sa city at municipal government units. Sa kabuuan, mas marami na mahigit 200 posisyon ang kasama ngayon sa eleksyon kumpara noong 2022. At kapag naisabatas ang pagpapaliban ng BARMM parliamentary elections, 65 posisyon ang hindi muna pagbobotohan sa darating na Mayo. Itinanggi po ng COMELEC na konektado sa kanila ang tatlong arestado dahil sa pag-alok umano ng sure win sa mag-amang kandidato kapalit ng 90 million pesos. Ang mga biktima, hindi lang daw ngayong eleksyon nilapitan, kundi pati noong 2019 at 2022. Saksi, si Jun Veneracion.
Agad pinusasan ng tatlong lalaking ito ng mga tauhan ng PNP-CIDG. Huli sila sa entrapment operation kung saan inireklamo sila ng pag-aalok ng umano'y sure win o tiyak na pagkapanalo sa isang mag-amang kandidato para sa lokal na posisyon kapalit ng 90 million pesos.
Kayo ay naaresto namin sa kasong Article 293, Robbery with Threat, Intimidation or Robbery Extortion.
Nagpakilalang mga IT expert ang mga suspect na may mga koneksyon daw sa COMELEC at ibinidang kaya raw nilang imanipula ang resulta ng eleksyon.
Mayroon silang opisina, nakita natin. Meron silang mga props, nakita natin. Pero ang capacity nun para i-hack ang COMELEC servers, eh, I don't think they can do that.
Nagpakilala silang IT expert, ang trabaho lang nila, yung isa driver, yung isa kasama doon sa Yung nahuli at yung isa nagpakilala na secretary. Mga scammer lang sila.
Itinanggi ng COMELEC na konektado sa kanila ang mga naaresto. Sa mga ganitong panahon, marami raw talaga nag-aalok ng sure win sa mga kandidato. Pero aksaya lang daw ito ng pera dahil giit ng COMELEC, hindi kayang dayain ang resulta ng botohan.
Ang advice namin sa COMELEC, why don't you use those funds for campaign instead? Wag po tayong magpauto.
Ginawa ang entrapment operation matapos inireklamo ang mga sospek ng kandidato sa pagka-mayor sa Enrile, Cagayan na si Robert Turingan at kanyang anak na kandidato rin. Noong 2019 raw unang nag-alok sa mag-ama ng sure win ang mga sospek, kapalit ng 90 million pesos. Hindi raw nila pinansin, pareho silang talo. Noong 2022, muli silang inalok ng grupo. Ang counter-offer nila Turingan, 5 million pesos. Huwag lang daw pakialaman ang resulta ng eleksyon sa kanilang bayan. Kahit nagbigay siya ng 5 million, talo pa rin ang mag-ama. Ngayong eleksyon 2025, nilapitan na naman daw sila ng grupo. Pero hindi raw panalo sa eleksyon ang habol ni Turingan, kundi ang maipakulong ang grupo.
Nakapagbigay ako ng 2 million. Oo. Pero baliwala yun kasi ito naman sa nagtagumpay naman ako sa gusto ko. Panalo ako kasi nahuli ko lahat sila.
Wala namang nakikitang legal na pananagutan ng COMELEC sa mga kandidatong nakipagtransaksyon sa mga umano'y mandaraya.
Naiintindihan ko po ang side ng kandidato. But in as much as we do not have a law penalizing them, hindi kasi yan gaya ng vote buying na yung direkta sa voter.
Kung tutuusin, sabi ng COMELEC, hindi na bago ang modus sa mga sospek. Lalapitan nila ang dalawang magkalaban sa eleksyon at pangangakuan ng panalo gamit daw ang kanilang koneksyon at kaalaman sa information technology.
Budol po talaga ito. Sigurado doon isa matatalo, sigurado doon isa mananalo. Pag nanalo isa, sasabihin niya, ako ang dahilan niyan, kung ba't nanalo yan. Sasabihin niya doon sa kabila, kita mo, kaya natalo ka, hindi ka lumapit sa akin.
Tumangging magbigay ng pahayag ang mga sospek. Sir, comment niyo po, sir. Sir, comment niyo po. Naharap sila sa reklamong robbery extortion. 5 pang miyembro ng grupo ang pinaghahanap ng CIDG. Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Simula na rin po ng pagbabaklas ng mga campaign material na hindi sumusunod sa takdang sukat at lugar. Pero tali ang kamay ng COMELEC sa ilang sitwasyon, gaya po ng malalaking billboard nakita sa EDSA. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Madaling araw pa lang pinagbabaklas na ng COMELEC ang mga illegal na campaign material sa Maynila. Ang mga campaign poster na ito ng ilang senatorial aspirant at party list wala sa common poster area at nakakabit sa poste o kawad ng kuryente. Hindi rin eco-friendly o biodegradable ang material na ginamit.
Sa iba't ibang distrito sa Quezon City, inalis din ang mga poster na nakalagay sa mga pampublikong kagamitan o pasilidad, gaya ng street signs, traffic lights, poste ng kuryente at iba pa.
Sobrang dami niyan, pipilitin namin masala lahat, matanggal lahat ng mga illegal poster ng mga kandidato. Marami tayong mga trucks na kukolektahin yan. Itatago dito muna sa banda dito sa Quezon City Hall banda. Tapos later on, ano natin siya, tatapon talaga siya.
Hindi naman binaklas ng COMELEC ang poster ng mga local aspirant dahil sa March 28 pa ang simula ng kanilang campaign period. Ayon sa COMELEC, pwedeng magamit bilang ebidensya ang mga nakolektang poster kung may sasampahan ng kaso. Dapat kusa nang sumunod sa regulasyon ang mga kandidato para hindi sila maharap sa election offense at disqualification.
Sa mga susunod na araw po, hindi na po kami magbabaklas muna. Sa mga susunod na araw, susulatan na po natin. Sila po ang magbaklas. Sila naglagay dyan eh. Kami pang pahihirapan magtanggal.
Sa EDSA, kitang-kita ang malalaking mga billboard at poster ng mga national candidate at party list. Pero hindi raw ito pwedeng baklasin dahil nasa private property. May mga pampasaherong bus din na may mga campaign materials ng national candidates. Sabi ng COMELEC, bawal ito at alam na raw nila kung sino ang susulatan.
Kapag ka kumuha ka ng prangkisa, halimbawa, yung mga bus na yan, so hindi nila pwede i-claim na sila ay purely private property. Private sila, tama, may nagmamay-ari, pero naging public po kasi ang nature ng mga bus na ito.
Pinagbabaklas rin ang mga campaign materials na wala sa mga itinalagang common poster area sa Lapu-Lapu City, Cebu, Iloilo City, at Bacolod City, maging sa Mindanao, sa Davao City, Kidapawan City sa Cotabato, at Dumaguete City sa Negros Oriental. Ayon sa COMELEC, sa mga common poster areas lang pwedeng magpaskil ng posters. Pwede rin sa mga pribadong lugar basta't may permiso ng may-ari. May tamang sukat din ang mga campaign materials. Kapag poster, hindi dapat lalagpas sa 2 by 3 feet. Kapag streamer, 3 by 8 feet. Pwede ring magpa-billboard ang mga kandidato, sabi ng COMELEC, pero may limit na hanggang 2 buwan lang nakadisplay kung national candidate at hanggang 1 buwan naman kung lokal na kandidato. Bawal naman ang dikit-dikit ang billboard. Bawal naman gamitin ang watawat ng Pilipinas sa campaign ads at materials. Sabi ng National Historical Commission of the Philippines, bigyan naman ng respeto at pagpapahalaga ang ating watawat. Pwede namang gumamit ng social media, AI o artificial intelligence at internet technology ang mga kandidato, pero responsable dapat ang paggamit.
We passed an en banc resolution on the guidelines or regulations of social media, AI, deepfakes, soft fakes, and such other kinds of fakes.
Kung AI, kailangan malinaw ito at nakadisclose o nakasaad sa campaign material.
Pero bawal ang deepfakes, cheap fakes at soft fakes. Kailangan ding irehistro ng kandidato sa COMELEC ang kanyang social media account na gagamitin sa kampanya. Bawal ang mga fake at hindi registered accounts. Bawal din magpakalat ng misinformation, disinformation at fake news. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Bistado ang ginagawa umano sa isang warehouse sa Bulacan para maibenta ng mas mahal ang lumang bigas. Pinaghahalo po yung magkakaibang klase ng bigas sa kanilalagyan ng pabango. Saksi, si John Consulta.
Sako-sakong imported na bigas ang tumambad sa NBI Special Task Force at Cybercrime Division nang pasukin ang warehouse na ito sa Bocaue, Bulacan. Pero ang gabundok na bigas, mga luma umano.
Pinaghalo-halo nila yung variety ng bigas. Tapos lalagyan ng konting pabango, pandan. Ipapass on na nila as mamahaling bigas, Class A na bigas. Niloloko ang ating mamamayan. Puro alikabok na mga sako. Makikita natin na hoarding eh. Clear manifestation of hoarding. Napakadelikado yan, ano? Hindi natin alam kung safety pa kainin ng tao o para sa baboy na lang yung bigas.
Ganito nga karami itong halos gabundok na ng mga patong-patong na bigas na inabutan ng NBI sa kanilang ni-raid na warehouse dito sa Bocaue, Bulacan. Pero ayon sa mga ahente ay dito raw nakatago yung iba pang mga lihim ng kumpanya dahil ang ilan daw sa mga bigas dito tulad na lamang nito nasa baba. Makikita natin na ang kanyang crop year at date of milling ay February 2023 pa, 2 taon na nakakaraan. At ang ebidensya daw na ito'y luma na ay makikita natin na ang ilang mga sako meron ng discoloration or nabubulok na yung mga bigas.
May mga nadiskubre ring equipment na ginagamit daw sa operasyon. Ayon sa NBI, isang informante ang nagtimbre na ilang taon na umanong nakaimbak sa warehouse ang mga imported na bigas na nakuha sa murang halaga mula sa iba't ibang bansa.
Merong from Vietnam, may from Pakistan, may from India. Nung chinek namin kagabi, yung kanilang makina, nandoon nakamount yung iba't ibang variety ng bigas. Minimix nila to. And then yung pinakaresulta, ito ng Coco Pandan. We assume na pinaghalo ito sa iba't ibang variety and then ibinebenta ito nila ng mas mahal kumpara doon sa mga naimix na bigas.
Bineberipika pa kung legal ang hawak na imported na bigas ng kumpanya. Itinanggi naman ng opisyal ng kumpanya ang mga paratang.
Pandan.
Ay, wala pong halo.
Halo-halo daw po yun. Nilinis lang daw po yun na bigas.
Eh, hindi. Sir, sabi ko naman, nandun si Nara Sarin. Nagsasalita po ako ng totoo. Hindi po siya halo.
Sakaling mapatunayang may halo ang mga bigas, mananagot ang mga sangkot.
Hoarding, adulterating, profiteering, untruthful labeling, at saka economic sabotage. We will check with the local government of Bocaue, Bulacan kung sino ang nagmamay-ari nitong warehouse na ito. And we will file appropriate charges against them.
55 pesos kada kilo ang maximum suggested retail price ng imported rice. Pero simula sa February 15, ibababa ito ng Department of Agriculture sa 52 pesos. Target itong maibaba pa sa 49 pesos. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., bunsod ito ng pagmura ng bigas sa world market at pagtapyas ni Pangulong Bongbong Marcos ng taripa. May bawas presyo rin sa Kadiwa ng Pangulo Rice for All program simula bukas. 43 pesos na lang ang kada kilo ng RFA 5 at RFA 25, habang 33 pesos ang RFA 100. Mananatili namang 29 pesos ang bigas para sa vulnerable groups at indigent sectors. Plano rin ng DA magpatupad ng MSRP sa presyo ng baboy sa pagkatapos ng Pebrero. Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Sa simula po ng kampanya para sa eleksyon 2025, kanya-kanyang latag ang mga kandidato sa pagkasenador ng mga plataporma para suyuin ang mga botante. Saksi, si Raffy Tima.
Sa baluarte ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ilocos Norte, sinimulan ng senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang kanilang kampanya. Kumpleto ang 12 kandidato na sina dating DILG Secretary Benhur Abalos, Makati Mayor Abby Binay, Senador Bong Revilla, Senadora Pia Cayetano, dating Senador Ping Lacson, Senador Lito Lapid, Senadora Imee Marcos, dating Senador Manny Pacquiao, dating Senador Tito Sotto, Senador Francis Tolentino, Congressman Erwin Tulfo, at Congresswoman Camille Villar.
Hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Ang aming pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko.
May kanya-kanya silang gustong isulong kapag naluklok sa Senado, kasabay ng pangako ng suporta sa mga programa ng Administrasyong Marcos. Sa vote-rich province na Cavite naman isinagawa ang People's Campaign Kick-Off Rally ng returning Senate hopefuls na sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Ilan sa hangad nilang reforma ay usapin ng food security, pagpigil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at paglutas sa education crisis. Inendorso sila ni dating Vice President Leni Robredo.
Hindi pwedeng manatili na lang tayo sa pagkabigo at paninisi dahil hindi naman natapos ang laban noong 2022.
At hindi rin doon natapos ang ating tungkulin bilang mga Pilipino. Hindi tayo pwedeng tumigil. Ngayon, nahaharap tayo sa bagong yugto, ang midterm elections.
Sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila naman ang kick-off ceremony ng Makabayan. Ipinakilala rito ang 9 sa 11 kasali sa kanilang senatorial slate, sina Jerome Adonis, Jocelyn Andamo, Ronnel Arambulo, Congresswoman Arlene Brosas, Teddy Casino, Congresswoman France Castro, Mimi Doringo, Mody Floranda, at Danilo Ramos. Nasa Mindanao sina Amirah Lidasan at Liza Masa. Dahil kulang umano sa pondo, grassroots campaigning daw ang kanilang gagawin, iikot sa mga komunidad at magbabahay-bahay sa iba't ibang bahagi ng bansa. PDP Laban sa Huwebes pa magsasagawa ng proclamation rally. Pero may kanya-kanyang aktibidad na ang mga kandidato. Nag-kick off sa Pasig ang kampanya ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy na kasalukuyang nakakulong. Dumating din sa pagtitipon sina Senador Ronald Bato de la Rosa at Attorney Jimmy Bondoc. Gayon din si dating Secretary Allen Capuyan, Attorney JV Hinlo at Attorney Raul Lambino. Mga senatorial candidate raw silang sinusuportahan ng KOJC. Si Senador Bong Go nangampanya naman sa Davao City. Inaalam pa ang aktibidad ng mga kaalyado nilang sina Attorney Vic Rodriguez, Phillip Salvador at Congressman Rodante Marcoleta. Umarangkada na rin ang kampanya ng iba pang senatorial candidates. Nag-ikot sa Kabasalan Town, Zamboanga Sibugay si independent candidate Roberto Ballon para isulong ang kanyang mga plataporma kaugnay sa fisheries and land reform, kalikasan at seguridad sa pagkain. Guest speaker sa General Assembly ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated si dating Senador Gringo Honasan. Sa Plaza Miranda sa Maynila isinagawa ni Attorney Sonny Matula at Zubair Mustafa ang unang araw ng kanilang kampanya. Isinusulong nila ang karapatan ng mga manggagawa, mga magsasaka at pagbibigay ng disenteng sahod. Ang independent candidate na si Ben Tulfo sinimulan ng kampanya sa barangay Sauyo, Quezon City. Kabilang sa kanyang plataporma ay kontra sa iba't ibang uri ng pang-abuso. Sinusundan din natin ang aktibidad ng iba pang tatakbong senador para sa eleksyon 2025. Para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong saksi.
16 na senatorial candidates ang may statistical chance na manalo base sa isinagawang survey ng OCTA Research nitong Enero. Ating saksihan.
Sa Tugon ng Masa, January 2025, pre-election nationwide survey ng OCTA Research, 16 na kandidato ang may statistical chance na manalo kung gagawin ang May 2025 elections noong panahong isinagawa ang survey. Ito'y sina Congressman Erwin Tulfo at kapatid na broadcaster na si Ben Tulfo, Senador Bong Go, dating Senate President Tito Sotto, Senador Bong Revilla, TV host Willie Revillame, dating Senador Ping Lacson, Senadora Pia Cayetano, dating Senador Manny Pacquiao, incumbent Senators Imee Marcos at Lito Lapid, dating DILG Secretary Benhur Abalos, Senador Francis Tolentino, Makati City Mayor Abby Binay, Congresswoman Camille Villar at Senador Bato de la Rosa. Isinagawa ang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews nationwide noong January 25 hanggang 31, 2025. 1,200 male at female probability respondents na edad 18 pataas ang in-interview para sa survey. Mayroon itong plus minus 3% na margin of error at 95% confidence level. Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Arestado ang dalawang lalaki na humalay umano sa kanilang mga menor de edad na kaanak sa magkahiwalay na insidente sa Pasig. Saksi, si Emil Sumangil, exclusive.
Mula Pasig, tumulak sa Daraga Albay ang mga pulis para dakpin ang lalaking ito. Naglabas ang korte ng warrant of arrest laban sa suspect dahil sa 5 counts ng statutory rape.
Ang kanyang biktima ay kanyang stepdaughter na 7 years old. Pagkatapos ng insidente, nagtago siya na nagtago, natuntun natin siya sa Bicol.
Isa pang suspect sa hiwalay na kaso ng statutory rape ang nadakip din ng Pasig Police makaraang inguso ng kanya ring mga kaanak.
Ang kanyang biktima ay kanyang kamag-anak din na minor de edad. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan din ng pamilya, natuntun din namin ito sa pinagbuhatan.
Kapwa tikom ang bibig ng mga suspect. Samantala, ang Pasig Police naglunsad ng kaliwat kanang mga seminar sa mga barangay at Homeowners Association kung saan maraming naninirahan na mga OFW. Lumalabas daw kasi sa kanilang pag-aaral, batay na rin sa datos na hawak ng PNP NCRPO na mga anak ng mga OFW na naiiwan dito sa Pilipinas ang karaniwang biktima ng panggagahasa sa loob ng mga tahanan. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Sugatan na isang grade 8 student matapos siyang gilitan ng kanya umanong dating nobyo sa Cebu City. May mga sugat sa leeg at pasa sa likuran ang 14 anyos na biktima na natagpuan ng kanyang pinsan sa loob ng abandonadong palikuran sa kanilang paaralan. Makalipas ang ilang oras ay naaresto ang grade 10 student na suspect. Ayon sa pulisya, posible na galit ang suspect nang hiwalayan daw siya ng biktima. Nihahanda na ang reklamong frustrated homicide laban sa suspect. At sinusubukan pa namin makuha ang panig ng kaanak ng biktima, pati na ng suspect.
Meralco may 28 centavos kada kilowatt hour na dagdag singil ngayong Pebrero. Dahil yan sa pagmahal ng generation charge matapos magtaas presyo ang mga independent power producer nang bumaba ang bilang ng nagawa nilang kuryente. Ipinasa rin sa mga consumer ang lugi sa paghina ng piso kontra dolyar mula sa mga power supply agreement o nakakontratang power supply. Nabura nito ang mababang bentahan ng kuryente sa spot market dahil sa mababang demand, bahagyang pagbaba ng transmission charge at 23 centavos per kilowatt hour refund mula sa regulatory reset fees adjustment. Chinese research vessel namataan sa loob ng archipelagic waters ng Pilipinas. Yan ang Lanhai 101 na may habang 95 meters at namataan sa silangang bahagi ng Palawan kahapon. Ayon sa AFP, February 9 unang pumasok ang barko sa timog na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakita raw ito sa Littoral Monitoring Station ng AFP sa Balabac Island, isa sa mga tinatayuan ng EDCA sites ng Amerika at Pilipinas. Sa doktrina ng Innocent Passage, pwedeng dumaan ang anumang barko sa territorial o archipelagic seas ng ibang bansa, basta tuloy-tuloy lang at hindi titigil. Kaninang tanghali, na-detect ang barko ng China sa bandang Subic Bay sa Zambales. Pilipinas at Cambodia nagkasundong pagtitibayan na ugnayan sa agrikultura, edukasyon, kalakalan at iba pa. Sabi yan ni Pangulong Marcos sa gitna ng two-day official visit ni Cambodian Prime Minister Hun Manet. Bago nito ay nagkaroon ng bilateral meeting ang dalawang bansa kung saan nila tinalakay ang mga paraan kung paano lalong palalaguin ang dalawang ekonomiya, kooperasyon para sa humanitarian assistance at disaster relief, at patuloy na pagsusulong din ng kapayapaan at katatagan ng rehiyon sa gitna ng tensyon sa South China Sea at Indo-Pacific region.
Appreciate the Philippines' contributions to our peace process and human resource development in civilian and military fields. We also recognize the vital role of the Filipino community in our socio-economic progress.
Let me take this opportunity to once again express my gratitude to His Majesty King Norodom Sihamoni for the grant of royal pardon to 13 Filipino surrogates and to your government for the assistance given to them during their time in Cambodia.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Na-recover ang dalawa pang bangkay na sakay ng isang van na tinangay ng malakas na agos ng baha sa Aborlan, Palawan. Gumamit ng dalawang backhoe ang mga rescuer para maiahon ang van sa ilog. Sa kabuuan, 5 ang patay sa insidente. Samantala, isang low-pressure area ang nabuo malapit sa bansa. Huli itong namataan sa layong 345 kilometers southwest ng Kalayaan, Palawan, at nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, may tsansa itong maging bagyo pero papalayo naman sa ating bansa. Umaabot ang trough o extension ng LPA sa Palawan. Posible ring ulanin ang ilang bahagi pa ng bansa dahil sa shear line, amihan at easterlies. Nagsunog sa gitna ng kalsada sa Philadelphia sa Amerika ang fans ng Philadelphia Eagles matapos manalo kontra Kansas City Chiefs sa Super Bowl. Sinilaban nila ang mga tuwalya at tela. Ayon sa pulisya, walang inaresto at nasugatan kaugnay ng insidente. Tinanggalan na ng lisensya sa pagmamaneho ang nakaligtas na rider sa nangyaring exhibition sa Marilaque Highway noong nakaraang buwan. Base sa investigasyon, guilty sa reckless driving ang rider. Napatunayan daw na hindi siya karapat-dapat na magpatakbo ng motorsiklo matapos ang mapanganib na stunt. Ayon sa LTO, ibinase ang desisyon sa mga nakalap na ebidensya. Sana raw ay magsilbing aral ang insidenteng ito sa mga motorista. Biglang ipinatigil ng pulisya ang street performance ng English singer at songwriter na si Ed Sheeran sa India. Sa isang video, kitang biglang in-unplug o tinanggal yung saksakan ng microphone ni Ed ng pulisya. Ayon sa pulisya, walang permit ang kampo ni Ed para mag-perform sa isa sa itinuturing na busiest streets sa India. Pero sabi naman ni Ed sa kanyang IG, may permiso siya para mag-perform. Nasa India si Ed para sa serye ng mga concert. Hindi bababa sa 51 ang patay matapos mahulog ang sinasakyang bus sa isang bangin sa Guatemala. Ayon sa mga otoridad, punong-puno ang bus nang maaksidente. Nagdeklara ang presidente ng Guatemala ng 3 days of national mourning at nag-deploy din ang Army at Disaster Agency para tumulong sa pagresponde. May bagong miyembro ang Casa Arellano. Meet baby Anya Love Villania Arellano, baby number 5 nina Iya at Drew. Sa ibinahaging reel ng mag-asawa, makikita ang pumupungay-pungay pang mata ni Baby Anya habang buhat-buhat ni Mommy. Ayon kay Iya, iba ang ginhawang dulot ng kanyang successful delivery at dagdag pa niya, happy to finally be in this moment. Nagpaabot din ang ilang kasamahan nina Iya at Drew ng kani-kanilang congratulatory message.
Congratulations, Iya and Drew, and looking forward to baby number 6. <laughs> Joke lang. Congratulations, Iya and Drew. At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.